Hindi, kararating lang namin yon. Kararating lang namin yun.
Tapos nakita niya, kumuha
Sino ba pakinggan namin? Ang gulo-gulo ng kwento.
Kasi wala siya nun eh.
Wala kami nun eh. Umalis kami nun eh.
Kumuha na sumpak na papatayin kita. Asan ka na?
Eh, umiihi ako nyo, tapos may umakyat sa bubong.
Naidaan sa likod ng
Dumaan sa bubong. Tapos hindi ko alam na, ayun pala yun, kasi hindi ko nga alam na nag-aaway sila doon eh.
Naitakas niya.
Ngayon, wala na dyan.
Wala na,
Yung lalaki, wala. Pero yung tita ko nandyan.
Eh, i-demanda nyo. Habulin niyo yung asawa niya.
Ayun nga yung gusto. Ayun yung gusto namin talaga.
Ayun ang gusto namin. Ang sabi daw, hindi, ang sabi daw, sabi, wag na daw.
Dapat ikaw magpursige kasi ikaw ang asawa eh.
Wag na nga lang daw.
Puso mo. Puso mo. Baka turo ka naman, wag
Ito ate, wag na lang daw.
Kunin mo to!
Ilabas mo muna to dito.
Nawawala!
Ilabas mo to, ilabas mo to.
Ikaw ah, ikaw ang asa.
Bawal sa korte ang nag-histerya. Ilabas mo sa korte.
Just, ilabas mo muna yung asawa mo.
Ay, nga, ah, ay, wag na lang daw kasi kawawa daw yung mga pinsan nila.
Apektadong apektado si Merby.
Tapos, sabi naman ni Ate Rose, pag i, eh, pag
Nakasend ako dito.
Justice.
ano daw, pag na i, ipali- demanda daw yan, nakulong daw, makakalaya din daw yan, sabi daw ni Mami Cleo.
Magpapiyansa lang yun. Piyansa.
Kasi papapiyansahan lang daw yan eh.
Piyansa lang, pero hindi yan
Matindi yun.
Pero
for life na
Attempted murder yun
hindi pa tapos yung kaso
makakalaya. May
eh.
nun.
ipit-ipit yan.
Pero, Oo.
Kung itutuloy niyo yung hearing, ayun sabi
Ano, hindi pa tapos ang kaso
Pag nagkaroon ng
daw.
Oo, wala nang
Pag piyansa.
ano, Magbabayad pa yun sa
piyansa yun.
Oo.
Attempted
inyo.
Kapag napatunayan talagang
murder yun eh. Oo.
Oo, ayun nga yun.
ganon, pakukulungin siya habang buhay.
Makukulong yun pa rin.
Mas ma mas mata
Oo, murder yun eh.
Magpapiyansa lang, magpapiyansa lang siya kapag nahuli
mas mataas ang
Marami naman
siya.
Ang
Hindi
ang ano ng
nakasaksi.
kasi,
attempted murder.
Napakadami.
ano kasi, ang inaano namin, si Unyok, ang inaano niya,
Hindi yung magbabayad kasi sa kanila, di ba?
Ang daming perwisyo
yung tita, kasi
Magkakapera pa kayo.
sa
tita niya, si Tita Ret nga, mag-close nga sila, pati yung tita, ang tita niyang nakataga, yung ano nga, yung side nga nila, mag-close, kaya, inaano namin.
Ayun nga yung inaano ko. Sabi ko nga sa kanila.
Yan ang mahirap pagka close, close,
Sabi ko, alam mo, sabi ko,
Kamag-anak kasi.
kamag-anak, kamag-anak.
Tingin ko nagpapagaling si Onyok. Rest back yan.
Oo.
Oo,
Pag
Hindi,
nagpapagaling.
Sa Lemery
nag,
Maniwala ka sa hindi.
tayo, di ba? Mga sariwa pa yung dito niya, oh.
Sinabi niya yan.
Sinabi niya, oh.
Sinabi niya yan.
Grabe, kinausap ko yun eh, mag-isa.
Sabi niya, masaya na akong mamamatay.
Mm, sa Lemery. Kinausap ko yun mag-isa eh.
Makaganti lang ako.
Ito nyo.
Sabi niya. Sinabi Kailan yun
Kailan yun nangyari?
Talaga
nangyari?
Ang dami sugat eh.
Mukhang hindi pa tapos
two thousand
Last year lang, no?
yung gano'n.
eight.
April twenty-three yung nangyari. two thousand eight.
Eight.
Two thousand ang layo ko nga ng Philcoa,
Dalawang buwan pa lang anak ko niyan.
Dalawang taon.
nabalitaan ko yan eh. Yung Philcoa.
Ngayon sa Lemery, sariwa pa yung dito niyo, oh.
Oo, di ba?
Kaya lang, Hindi ko yung pinansin sa camp. Puro sa taga. Hindi ko lang pinansin.
Parang ang hirap din gumanti.
Kala ko, dala ng pagiging addict niya noon.
Pero, hindi, di ba, akala mo, kung titingin mo siya, parang cool lang siya.
Oo.
Pero, oo.
Oo. Sa mga ngiti niya, di ba minsan pag-usap mo siya nakangiti, pero parang naisip mo yung ang dami niyang ano eh, nanakit eh.
Pero hindi, hindi niyo alam, napakadami niya nanakit niyan.
Mm. Mm.
Parang sabi niya nga, sabi niya, papatayin ko yan. Pero minsan, sabi ko, sabi ko, sabi ko nga sa kanya, di ba Diyos nagpapatawad?
Oo. Oo, nakakaya.
Ang hirap din pag gumanti
Eh, kasi
Kinakausap namin siya ni Kuya
sa
araw-araw niya nakikita yung
Arnold. Paano? Sabi pa
Oo.
peklat eh.
niya kay Kuya Arnold noon.
Araw-araw nakikita mo yung mga Siya ang
Oo. Hindi
Sa totoo lang.
mapuruhan.
Di ba mas
Kawawa
Oo,
Oo.
siya.
Ano ba yun?
Mabubiyuda siya.
Alam mo ba, sabi niya na nga sa akin lagi, alam mo, gusto ko magtrabaho, gusto ko kumita ng malaki para ibigay ko sa inyo, pero hindi ako makagalaw.
Oo.
Eh, sabi ko na, dahil sa kamay niya, hindi siya makabuhat.
Kasi nga, di ba, baldado siya? Oo, baldado kasi.
Ilayo mo, Frankie, si Merby.
Biglang umahalo.
Hindi kinakaya ng ano niya. Emosyon.
Ayaw umiyak.
Tama.
Mahirap din gumanti kasi mamaya siya mapuruan eh. Di ba? Kawawa naman yung pamilya, yung anak niya.
Kaya nga, ano nga eh.
Ayun na nga rin yung sinasabi ko.
Kaya yung nalaman na bumalik nga dyan, lahat ng barkada niya
Pa, picture mo nga ako dito. Dali.
<laughs> Sa sobrang emosyon.
sinabihan niya. Kasi ah, talagang papatayin yung
Ayoko niyan!
Nagpicture na lang.
lalaki.
Kahit yung buong barkada niya, sabi, makita lang namin yan,
Nila.
Picture niyo ako.
pre, taga natin sa bato. Kami papatay. Asan ba ngayon?
Ba't nasa pawis ka?
Pero alam ni alam niya kung nasaan.
Pawis na pawis si Frank. <laughs> Nagagawa mo.
Oo nga. Ano pinagagawa mo?
Sabi daw, nagtatrabaho daw sa ano ba?
Hugas. Ilang kaldero yung hinugasan ko, pasalin-salin yung ulam.
Pag makita lang na Ang sabi niya
Bakit sinalin?
Siyempre, wala lalagyan eh.
nga, Oo, punas lang.
Ma, kahit hustisya lang.
Pang.
Sabi niya.
Patay mo na yun. Bukas sila ka na magamit.
Hustisya lang. Low bat. Talagang makulong.
Eh di kayo magpari-off.
Ah. Mamayang gabi naman.
Alam mo, dati pa,
Para
Patay mo na
dati pa yan.
makuha niya.
yan.
Hindi,
Patay mo na yan.
Sayang.
dati gusto ko
Teka lang.
Ay, ang battery tatlo na lang, oh.
talaga na kanta lang kami.
Oh?
Pero kinausap na ako ng mama niya na wag na, nakakaano.
Patay mo na.